Pinagtulungang tagain ng tatlong magkakapatid ang kanilang sariling kaibigan sa Barangay Tuyungan, Calinog, Iloilo. Ang biktima ay si Noela Tombo, singkwenta y tres anyos, kasado, residente ng nasabing lugar. Ang mga sospek naman ay ang magkakapatid na sina Rex, Reggie at Benedicto Lastimoso, residente rin ng nasabing barangay. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Major Miles Dieron, hepe ng Calinog Municipal Police Station, sinabi nito na magkasama nag-inuman ang biktima at mga sospek. Hinamon niya ng isang mga sospek ang biktima na makipag-away, ngunit hindi niya ito pinansin. Kinaumagahan, binalikan ng biktima ang isa sa mga sospek at tinanong kung bakit hinamon niya ito na makipag-away. Nagsumbong naman ang isa sa mga sospek sa kanyang mga kapatid at tinaga ang biktima. Gumanti naman ang biktima, ngunit nasugatan ito sa ulo, kamay at balikat. Nasugatan naman ang sospek na si Benedicto sa kamay at balikat naman si Reggie. Sa ngayon, nasa ospital ang mga biktima at sospek. Hinihintay naman ng pulisya ang dalawang panig kung magsasampa ng kaukulang kaso.
Bali yung uh, uh, tatlong suspect natin, uh, yung dalawa doon na uh, admitted din sa hospital, tapos yung isa na kasama nila arrested. Regarding naman sa victim na, uh, ano din siya, uh, admitted din sa hospital ngayon yung victim natin. Nung nakaraan, uh, bali sinisigawan ng tatlong suspect uh, yung ano, yung victim natin sa bahay nila, parang inaano ng away ba, inahamon ng away.
Si Police Major Miles Geron para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Echanova Lusada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!